Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa M M D A at mga traffic enforcers, lalo yung MAPSA sa Makati. Ang M M D A at iba pang mga traffic enforcers, sila ang mga holdupper sa mga motorista. Kung mag-aasta akala nila ang sasakyan mo ay sasakyan nila. Kukunin sa'yo ng sapilitan. At kapag sinagot-sagot mo sasaktan ka. Na akala mo buhay mo ay inutang mo sa kanila. Mga wala naman mga alam. Ang M M D A, traffic enforcers, pulis ay trabaho yan ng mga tamad at bobo. Hindi nga dapat tawagin yan na trabaho. Kasi naghahanap ng mahuhulidap nila. Mga mayayabang na akala mo may mga alam sa batas. Mga wala naman mga alam. Parang si Tulfo nagmamarunong wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kayabangan eksperto. Idol ng mga tanga na mga Filipino. At kapag idinimanda mo naman ang mga M M D A at traffic enforcers dahil sa kanilang panghuhulidap ay kakampihan pa ng mga tiwaling mga fiskal. Ang mga fiskal yan ang mga kurap at tamad na mga abogado. Parang public attorneys lawyers. Mga wala kasi yan mga client, kaya isinisiksik ang sarili sa gobyerno. Para nga naman hayahay ang buhay. Dapat yung mga binibiktima ng mga M M D A, traffic enforcers ay gulpihin nyo. Kasi maliwanag na robbery ang ginagawa nila sa mga motorista. Sampahan nyo ng kaso para mabigyan ng leksyon. At kapag kinampihan ng mga tiwaling mga fiskal, kasuhan nyo sa D O J at Ombudsman at sa prosecutors ng criminal case. At kapag kinampihan ng Ombudsman, D O J at ni Fiscal, kasuhan nyo ng disbarment sa Supreme Court ang nagdesisyon sa kaso. Kasi mga tiwali mga yan. Ang palaging kinakampihan ay ang mga nagkasala sa batas. Sa mga hinuhuli ng mga holdupper na mga M M D A at traffic enforcers at mga pulis, kasuhan nyo sila. Kasi hindi sila batas. Ang presidente nga ng Pilipinas ay hindi batas, at ang batas nga ay kinukwestiyon hanggang sa Supreme Court, how much more ang mga M M D A, traffic enforcers at mga pulis na mga walang alam sa batas na ang alam lang ay manghulidap pamimeruhisyo sa mga motorista na naghahanap buhay lamang.
Ang M M D A, traffic enforcers at mga pulis sila ang mga salot sa lipunan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.